Hello mga best, kumusta kumusta po kayo mga best friends? Sasagot naman tayo ng ating kaibigan, yung tanong niya, no? Sasagutin natin. Ang tanong niya kasi mga best, sasagutin lang na, babasahin lang natin <laughs> mga best friend. Hello po, may nabili po akong Japan necklace, eighteen K, four grams, seven fifty ang, seven fifty ang stamps, twenty, twenty-two K ang bili ko sa online shop, pero fifteen K lang po ang tanggap ng pawn shop. Ito mga best, no? Madalas ito problema ng mga, ng mga kaibigan natin dahil yung pagkabili daw nila ay mahal, tapos yung pagsanla nila nagtataka sila ba't mababa, no? Katulad nung may nagtanong din sa atin na bumili siya ng jewelry with brills, no? Ay napakamahal ang bili niya, tapos nung sinanla niya mababa. Yun ang madalas na problema ng ating mga kaibigan, ng ating ka-best friend, no? Kaya itong advice ko, kung bibili rin lang kayo ng, uh, ng jewelry, iwasan niyo naman bumili ng may mga brilyante, iwasan niyo bumili ng mga may mga stones, no? Kahit anong klaseng stones, may mga pearl, et cetera, et cetera po. Iwasan niyo pong ganun dahil pagkabili niyo ho, may presyo kasi ang uh, mga stones o mga brilyante or perlas na nandoon sa jewelry. May mga presyo po yan. And buti sana kung may kasama kayo eksperto, no? Dapat may kasama kayo expert na tumingin sa diamonds bago ninyo bibilhin, no? Kasi hindi naman kayo sanay, no? Maaring masales to kayo, no? Kaya balik tayo sa tanong ni ma'am, yung, yung binili niya kasi ay purong ginto yon. Nabili niya ng twenty-two K. Pero nagtataka siya bakit fifteen K lang tanggap ng pawn shop. Ito ma'am, sagot ko. Yung pawn shop ma'am, tama lang po ang presyo ng pawn shop. fifteen K sa four, sa four grams. Ngayon po, ganun lang po talaga yung, uh, yung, yung appraisal value niya sa pagdating sa sanla po, no? Ngayon, ito yung advice ko sa inyo. Kung bibili, bibili, bibili rin lang kayo ng ginto, ano, ng jewelry ho, mas maganda ho, bumili kayo sa mga subasta, no? Subasta kasi yung, huwag kayo matakot sa subasta dahil huwag niyo isipin na mga luma yung jewelry doon. Hindi po ganun. Yung mga naka-display po da, lahat doon, sa kahit saan pawn shop yan, yung mga subasta nila ay magagandang klase yon. At sa dumaan na po talagang tinetest talaga, talagang standard yon, no? Yung mga kilatis nila. Kaya huwag kayo matakot na luma. Wala, hindi sila nagdi-display doon ng mga yung, may mga U P, may mga depekto. Hindi, puro mga ganda yan yung dinidisplay sa subasta. At ito po yung kagandahan mga best, mayroon pa sila mga discount ngayon. No? May mga promo pa sila ngayon. May nakikita ko na ten percent discount, no? May mga five percent discount, ano ho. Kaya mas maganda sa subasta ka bumili kasi ganito hong technique niyan. Kung bibili rin lang kayo ng ginto, no?
Dapat alam nyo ang per gram ng pagkabili nyo. No? Kasi huwag kayong basta-basta bili ng bili. Na, parang, minsan kasi may mga jewelry na titingnan mo parang ang laki. No? Ang laki, tapos ito yung presyo niya, parang, uy, parang mura lang eh. Ang laki. Yung pala ampaw. No? Ampaw pala. Yun madalas, eh, yung mga Saudi gold, Saudi jewelry, ay mga ampaw madalas yan. Ang lalaking tingnan, yung pala ay uh, ano lang, yung baga nabili mo, yung pala mahal yung pagkakabili mo sa per gram. Ano ho? Kasi, at saka hindi ho masyado matibay yung ano, walang tibay masyado yung ampaw. Alam naman natin, ampaw, walang laman sa hanggang sa, sa gitna nun, no? Hindi katulad ng Japan, solid yan. Yung nabili nyo ay Japan, no? Ngayon, kung bibili kayo, minsan pagka one time pumunta ako sa isang sa isang subastahan dyan dito lang malapit sa amin, tinatanong ko nga yung presyo kung magkano. Sinabi nila yung presyo nila, no? Pero kung alam ko, tinit, inaalam ko, tinitingnan ko, tinatanong ko kung ano ang gramo o gaano kabigat ba yung jewelry, no? Ngayon pagka may nakita kayo na sa subasta o kahit saan man, no? Uh, yung price niya, i-divide mo sa gramo. Dapat ho, yung alahas ninyo na bibilhin ay makita mo yung mismo yung gramo. Huwag nyong titingnan nyo lang yung nakalagay lang doon na kung ilang gramo. Hindi ho, ipatimbang nyo talaga. Total, bibili nyo naman eh. No? May karapatan kayo malaman kung ano talagang gramo ng isang jewelry na bibili ninyo. Ano ho? Kaya ipatimbang nyo. Ipatimbang nyo. Ngayon, pag nakita nyo ng timbang, i-divide nyo. Yung presyo niya, i-divide mo sa timbang. Doon mo na malalaman ngayon yung per gram ng pagkakabili mo. Kasi katulad nung nang binili ninyo ma'am, ang, ang pumapatak kasi ng five thousand five hundred, five hundred per gram. Kasi sa twenty-two K, tapos four grams lang, ang papatak niya, papatak siya sa four grams ay five thousand five hundred. Ano? Kaya masyadong mahal yung pagkabili mo. Ano, bes? No? Kaya dapat kasi ang presyuhan ngayon sa subasta, no? Mga subasta, eighteen K, no? Dapat nasa four two or four five, kung hindi ako nagkamali, four two to four thousand hanggang four thousand five hundred, no? Kaya dapat ganun. Alam niyo yung per gram ng pagkakabili niyo para ho hindi ho kayo ano, hindi kayo alam niyo, ibig sabihin, para alam niyo yung jewelry binili niyo ay eksakto ang presyo, hindi kayo napamahal, no? Kasi ho, pag bumili kayo ng ginto, eh investment din yan, di ba? Kaya sa mga may mga pera dyan, itong advice ko sa inyo. Uh, Pag may pera kayo, huwag nyo na i-deposit sa bangko yung pera nyo. Kasi ang liit ng tubo sa bangko eh. Alam niyo ba kung magkano per annum lang? Di ba? Baka one percent lang yan, no? Kanila ang per annum. Eh, yung pera mo, ipasok mo sa, sa, sa ginto. Doon mo ibili ng ginto. Tabi nyo lang, tago nyo lang. Mas maganda, huwag nyo na yung gamitin. Kasi pag gagamitin nyo, baka may mawala pa. No? Ma-misplace nyo pa, no? Baka maging mitsa pa ng buhay nyo, baka hold upin pa kayo. Mas maigi, kung may bumili kayo ng ginto, tabi nyo na lang. Tapos pagkatapos ng isa, isang taon, try nyo ipa-, ipa-appraise. Try kayo mag, mag-update kung magkano ang presyo ng ginto. Ngingiti kayo sa tuwa. Dahil oh, napakagandang investment ang ginto. Ano po mga best? Kaya yun lang po yung masabi ko ninyo. Ingat po kayo, ingat po kayo sa bibi, kung bibili kayo ng ginto, huwag kayong basta-basta bili. Or no, kasi oh, dapat alam nyo ang bawat, I mean per gram ng pagkakabili ninyo. Maging online man yan, sa mga malls man yan, or sa mga subasta man yan, alam niyo ang presyo ng, or alam niyo ang gramo ng isang jewelry na binili ninyo. No? Tapos, para alam nyo yung magkano ang per gram ng jewelry binili ninyo mga best friend. Sana po nakatulong ang video ito. Uh, pakishare na lang po sa mga kaibigan natin para malaman din po nila. Sa mga napadaan sa aking channel, paki-subscribe, like and share. Hanggang sa muli po. Bye-bye mga best.